Magandang umaga, guys. Ngayong umaga naman, ano, dito tayo sa may tapat ng bahay ng ate ko. Pupruning natin to bayabas kasi ano na yung mga bunga para mag-usbungan ulit yung panibagong sanga.
Naman titirahin yan.
Tapos para magbulaklak ulit siya ng panibago. So samahan nyo ako.
Wala pa yung
Moro ka na.
kaya
Moro!
isang taon na, 5 years. Nakagat ka na matuan yan.
Bawa!
Bawa. Bawa. Ha?
Tanong mo kay Judy kung ilan sila dyan.
<laughs> Pwede itulong yan.
Kasi kung may apat, ha?
Pwede itulong.
Kung apat sila dyan, ay tulong mo muna para ano, yung mabunot na matignan talaga.
Ito, pwede na natin itong tanggalin yun.
Asan ang ano?
Yung ano nito.
Anuhin mo
Ito, pwede na itong tanggalin dito eh. Para ito na lang, gagalaw-galawin muna ito bago. Kasi baka kumapit na yan eh. Ito na dapat matanggal muna. Yan. Pag natanggal yan, saka na ito aalisin.
ano yung
Lapit ko.
Ay, happy Father's Day!
Uy, Happy Father's Day, Mother's Day ngayon.
Oo nga, Father's Day ngayon ka na.
Tapos na kami.
Mga tatay.
Ayan mo na nga siya, Ping. Isusunod no, friends na sila. Hindi na sila mag-away.
Nagsabi lang yun, bakit ganun ba?
Hilahin papunta dito.
Sa loob.
Parang hindi ka pumapasok sa loob.
Putol na to dyan.
Bakit tanghali ka na?
Ano ba yun?
Ano ba? Tatlong sunod-sunod na lang
Ano ang labas ngayon?
1:13.
Ay, hindi talaga inaano ang Father's Day.
Lalabas, di ko malalabas yan sunod na buwan.
Ale.
Yung Father's Day.
Hindi yan lalabas. Kahit yung Mother's Day, wala.
Hinuhugot na nila.
Binuksan na yan ni tita, nagbalik ulit. O, di dyan pa.
Ay, may hose din pala yan na itim ta?
Ampon niya.
Aling binuksan?
Oo.
Yan ang huhugutin nila ta? Hindi mabigat yan.
Hindi. Magaan lang.
Upal. Bubunutin.
Talaga naman.
Dapat lumapit ano sa motor.
Ay, itong ano ba ito?
Malunggay.
Malunggay, baka ano, ibabalik pa yan.
Punta sa ano yan. Paikot ata yan.
Uy, yung ano, ibabalik ito.
Punta ata yan.
Yung,
Ito, ito, ito. Ito, yan ang pag ano nata yung sa niya.
Huwag mo nga ayan. Pagka nag-aalagaan, huwag kaya nakatikip pa rin yan.
Tanggalin Kailangan pabayaan.
Tanggalin.
Pukpog naman sasakmalin niya.
Ilagay mo sa hollow block.
Tingnan mo.
Pagyanis ka.
Mamaya, magsasakmal ka na naman yan.
Yung itong doon sa dulo.
Yung itim niya lumabas na oh.
Oo.
Dito sa kabila.
Si Bella yata yung kamukha nito.
Ito, hindi na kaya dito pa.
Si Bella ang hula eh.
Hindi yan, kaya. Papalugin pa nga yan. Papunta dito pa, no? Para kumalo.
Ano?
Ano, diyan sa pwede.
Ha? Yan mo lang, yan mo. Huwag mong kuwan ha. Baka ikaw mo kuwan. Kibaw mo kasi sakmal eh.
Yes, washing dryer, gumagawa.
Hindi ba yung ano?
Baliktaran yan eh. Ganyan eh. Tama ito, pag tapos ito, pag ano.
So guys, tatapusin na lang muna natin to at medyo matagal-tagal pa. Mamaya ano ko na lang, post ko yung kunan natin ng picture pag natapos na natin siyang pruning. Maraming salamat.